Yung totoo kasi ang daming lumabas sa social media, pati mga meme, tapos may mga nakikialam na rin. Kaugnay po rito sa actress at yung kanyang dating kasintahan na pumanaw na. Ano po, si Police Captain Febie Madrid, spokesperson ng QCPD. Captain, live kayo sa RMN DZXL Manila, si Radyo Man Lourdes. Good afternoon.
Good afternoon, Radyo Man Lourdes, at sa lahat po ng mga sumusubaybay na inyong programa. Magandang hapon po.
Okay, ma'am. Kapitan, unahin ko lang muna si Miss Lima. Ano? Hindi pa ho makumpirma kung ano po ang kanyang ikinasawi.
Yes po, ma'am. Sa ngayon, meron pong nilabas ang ating scene of the crime. Ito pong ating, tawag nito yung forensic unit ng National Capital Region dito po sa district ng Camp Karingal. Meron pong initial, pero ito po ay para lamang po dun sa physical, yung kumbaga yung sa external na injuries nitong namatay. Pero meron pa rin po tayong iniintay na toxicology and histopathology result. So yun po ang magpapatunay kung ano po talaga yung cause of death nitong pagkamatay ng freelance, yung model na ito.
Opo, okay. Doon sa physical, walang pambubugbog, walang panghampas sa ulo or sa anumang parte ng katawan.
Yes, ma'am. Base kasi dito sa autopsy findings, presence of non-fatal external injuries. So, ibig sabihin, wala pong mga, kumbaga, yung cause of death ay hindi po physical, wala pong nakikita ng physical injuries.
Okay.
So, yun po ang malinaw.
Yung pangalawang gagawin, dito po malalaman, i-correct niyo ako Kapitan ha, dito malalaman kung nilason, uminom, nasobrahan sa alak or droga, ganun ba yon?
Yes po, ma'am, kasi yun po sa toxicology and saka histopathology results. Yun po ang ating iniintay sa ngayon.
Ilang araw yan, Kapitan, malalaman?
Yes po.
O ilang linggo?
Sa ngayon kasi, depende naman po yan, ma'am, kung ano, dahil since bago pa lang yung ito na mga namatay ay tawag nito, meron naman siya yung hindi pa namang bago lang din. So, definitely siguro in the next, by tomorrow or ano by a week kasi yan minsan eh. So, yun lang po yung ating iniintay.
Ma'am, wala bang nabanggit yung kanyang pamilya kung, sorry Kapitan, kung may sakit siya sa puso, may cancer, what, something like that, Kap?
Yes po.
Wala bang nabanggit yung kanyang pamilya?
Wala naman po kasi actually po kahapon nung di ba namatay itong biktima nung Sunday.
Opo.
So nai-report ito no kahapon, ang nag-appear lang po dito sa ating Criminal Investigation and Detection Unit, ito pong kanyang ex-boyfriend na nga ito pong witness at saka po yung ibang kaibigan at saka mag-anak. So far wala po kasing nabanggit na ganun.
Okay.
Nakita siya sa isang unit, sa isang condominium. Sino may-ari ng condominium, Kapitan?
Actually po ma'am, hindi po condominium po at yung ang ito pong namatay ay nakatira sa kanyang condo sa Katipunan. Pero siya po ay kasama ng kanyang ex-boyfriend dito sa bahay nila sa may barangay Apolonio Samson. So, nung Sunday, base dito sa ating mga witness, ito pong Sunday nung November 16 ay pumunta po ito na sila kasama niya yung kanyang boyfriend sa bahay nito ng umaga. At pagkatapos noon, dumiretso din sila sa room nung kasama niya, nung kanyang ex-boyfriend. And then, doon na lamang po nung mga bandang gabi, nung sinabi nitong kanyang kasama na yung itong biktima nga po ay hindi na gumagalaw. Kaya po, di tinakbo po nila sa hospital.
Okay, doon siya sa bahay ng kanyang dating kasintahan natagpuan.
Opo, tama po.
Nakausap naman po ninyo yung kasintahan. Bakit, di ba dati niyang kasintahan? Ano pong ginagawa ni Miss Lima doon?
Actually kasi itong dalawang ito, yung pareho naman silang freelance model, ay matagal din silang nagkarelasyon.
Oo.
So accordingly ay naghiwalay lang sila nitong May this year, May of 2025. Pero maganda pa rin po yung kanilang samahan dahil kung minsan ito pong si Ivan ay pumupunta dun sa kanyang unit at ito rin pong si yung namatay na si Gina ay pumupunta rin po dito sa bahay nitong si Ivan. So ganun po yung kanilang relationship.
Okay. Oo. Before that, hindi ho ba sila nag-inuman? I mean, magiging tapat na po ako, Kapitan. Wala, nakausap naman po ninyo yung lalaki, wala bang pot session, inuman na nangyari?
Opo. <clears throat> Yes po, ganito po kasi base dito dun sa report na saka yung dun sa mga statements nito dahil ito po nga si Ivan ay nagbigay din yung kanyang salaysay dito sa ating Criminal Investigation and Detection Unit dito sa CIDU. At yun po ay nagbigay po siya ng mga statement. At kaagad na din po ang ating SOCO, yung Scene of the Crime Operative, ay pumunta din po dito sa death scene, dito din sa kung saan natagpo, huling natagpo ang buhay, sorry ha, yung kumbaga dun siya huling na bago dinala sa hospital. So dun siya na namatay dahil pagdala dun sa hospital ay ano na po, dead on arrival na itong biktima.
Opo, opo.
So doon ay nag-conduct po ng investigation ang ating mga Scene of the Crime Operatives at doon po ay mga may na-recover. Tama po kayo, may mga na-recover po na mga ano sa kanila, yung mga assorted tablets po na tsaka meron din pong nakita na mga iba pang mga suspected lang na dangerous drugs dun po sa lugar na, sa kwarto mismo nitong si Ivan.
Mm. Mga suspected drugs, tablets at paraphernalias.
No, sorry, tablets and capsules, suspected naman, suspected to be dangerous drugs, illegal drugs, yun po.
Okay. Opo.
And yung subject for ano pa naman po yun, ma'am, for examination.
Opo, opo. Opo.
Opo.
Okay. Hindi po nasabi nung lalaki na kung nag-session sila before that, ma'am?
Wala naman pong nai-mention itong lalaki kasi base naman din since umaga, ay umaga po sila dumating.
Mm. Mm.
So yun po yung bago po sila umuwi dun sa bahay nitong si Ivan ay nag-inuman siguro sila ng mga friends nila. Tapos saka sila umuwi doon at natulog.
Opo. Mm. Walang iba? Dalawa lang po silang involved?
Yes po, dalawa lang po sila. Actually kasi ang isa pa pong, ang tatay po kasi nitong si Ivan ay yun po yung tinawagan ng si Ivan at nagdala nito, kasama nilang nagdala dito sa hospital sa biktima. So yun po, wala naman na pong ibang involved.
Oo. Oo. Okay.
And I think may update as of today, may mga pangyayari pa nga, I don't know if you are aware na ito pong kanyang boyfriend, itong si Ivan na kasama niya ay allegedly ay nagpakamatay by hanging.
Yes, ma'am. Ano po yun, ma'am? Oo. Opo. Okay. O sige, ma'am, isa pa.
At natagpuan ngayon lang umaga.
Mm-mm. Yes, ma'am, isa pa ho ah. Hindi po ba na-rape?
Yes, okay.
Okay, maging ano tayo, ma'am, sa babae, di ba? Hindi kaya na-rape din or napilit? I mean, malalaman naman yan, wala bang ganong anggulo na ginahasa si ma'am?
Ay, ma'am, ganito po kasi, di ba, as I mentioned earlier, meron na rin pong mga na-collect na mga specimens. So, meron din po nga kung ano po yung laman ng stomach contents, blood, urine, vaginal swabs, and organ cut section. So, dun po lalabas po ito dito sa pag na-release na po itong toxicology and the histopathology results.
Okay. Mm-mm. Oo. Ma'am, kay Ivan naman, may lumabas nga po na nag-suicide. So, bakit aabot sa pagsi-suicide kung hindi naman po siya yung suspect at hindi naman po pinatay yung babae?
Yes po, tama po kayo. Yun po, hindi naman po siya considered as suspect, no? Kasi nga siya po ay witness.
Mm-mm.
Pero po, according dito sa mga witness, bago po kasi siya yung nag-commit, suicide, meron po kasi siya, nakitaan po siya ng kanyang mga pamilya at yung mga kasama sa bahay na ano, siya depressed po siya dahil dun sa pagkamatay ng kanyang ex-girlfriend. So, yun po. And then, may mga naging posting din po siya sa social media na yun po yung Labis po siyang nalungkot, na-depressed dun sa mga pangyayari.
Mm. Okay, so na-depressed po siya, kaya po siya nagpatiwakal.
Yes po, allegedly po.
Paano po, ma'am, wala bang anggulong tinitingnan yung tanggapan po ninyo? Baka foul play? Kasi hindi nga siya suspect.
Ma'am, yes po, tama po kayo.
Mm.
Pero po kasi, yung tatay po kasi nito ni Ivan ay nag-execute na ng kanyang handwritten waiver na sinasabi niya na they are no longer interested in pursuing further investigation kasi nga po, alam naman po nila, they were morally convinced na po ito pong kanyang anak ay nagpakamatay through hanging.
Okay, linawin natin na sa mga nakikinig, yung pamilya na po ni Ivan ay nag-execute ng affidavit na ayaw na po nilang ipagalaw yung katawan ng kanilang anak.
By hanging. Opo. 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 Yun po yung father niya po ang nag-ano nito.
Mm-mm. Oo. So ano po ang kahinatnan ng kaso, ma'am, ni Miss Lima?
Okay?
Kung, i-correct mo ako, ma'am, persons of interest ba si Ivan or witness?
Actually, hindi po siya suspect o ano man dito, POI. Siya po ay witness.
Oo.
Dito po.
Oh, okay.
Oh. So, yun naman kasi, habang iniimbestigahan kasi dahil yun na po initial ha, dahil nga siya po ang nagdala dito sa namatay na si Gina sa hospital.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
So, he was considered as witness.
Mm-mm.
So, bilang witness, kailangan din po talagang kinukuhanan din po yan, inimbestigahan po, kinukuhanan ng statement, inimbitahan po sila para po to shed light kung ano po talaga ang mga mangyayari.
Mm-mm. Mm-mm.
So, bago pa kasi ito lumabas yung result ng yung toxicology and histopathology na examination, ay wala na po, na nagpakamatay na po itong si Ivan.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Mm-mm. Okay, ma'am, yung kaso nila, maikukonsidera na po ba ninyong sarado?
Dito po sa kaso ni nung sa freelance model na si Gina ay sa ngayon po hindi pa po natin totally kasi kaya lang po meron pa rin mag-iimbestiga pa rin po ang ating SPIDO kung ano talaga.
Opo. Mm-mm, mm-mm.
Hintayin natin yung malalaman nga po paglabas ng result.
Mm-mm, mm-mm.
Pero dahil nga po siya din po yung witness doon, hintayin po natin kung ano ang maging resulta.
Mm-mm. Yung kay Ivan, sarado na po, no?
So dahil siya po talaga, yes po, opo, opo.
Oh, okay.
So paglabas po ng result, yun din po malalaman natin.
Oo. Ma'am, nasaan na po ngayon yung labi ng dalawa?
Ang sa ngayon, nandun pa po yung cadaver nito ni Ivan sa hospital, sa morgue ng hospital.
Mm-mm, mm-mm.
Itong kay sa pamilya, yung sa ano, yung sa nauna, yung sa kay Gina o kay Lima ay ano po, inaasikaso na rin po yata ng mga kanyang pamilya na kasi taga ano po ito eh, taga Cebu.
Si Lima. Oo, oo. Probinsya.
Oo, yung probinsya.
Oo, oo. Oo.
So, hindi pa kami na-update kung ano po yung ang plano ng pamilya niya.
Mm, mm. Mm, mm. Ma'am, si Miss Lima, artista. Si Ivan, ano po ang kanyang trabaho?
Pareho po silang freelance model at saka ito pong si Ivan ay siya po ay ano din, social media influencer.
Oh. Oh. Ma'am, kasi may kumalat, may mga kalmot daw si Ivan sa iba't ay, para malinaw, sa iba't ibang parte ng katawan.
Oo.
Ang lumalabas pa, parang nanlaban daw si girl kasi raw may mga karmot siya. Totoo ba ito, ma'am? At anong karmot na yun? Ano yun?
Base naman dito sa naging statement ng CIDU, dahil nga nung dinala sa hospital itong si Gina at pumunta na rin yung mga kaibigan, mga parang nagkaroon, I think, ng komosyon dito sa mga friends nila na nung malaman yung nangyari.
Mm.
So yun lamang po, wala naman pong iba ng mga statements na nailabas.
Ah.
At yun pa, yung doon naman sa sinasabi ninyo na siya po ay sinaktan, base naman din dun sa initial, yung sa report autopsy examination, do may merong mga pasa dun sa kanyang leg, pero hindi naman po yun fatal, non-fatal po external injury.
Mm, mm. Mm, mm.
So hindi naman po siya, yun hindi po ganun yung naging cause ng kanyang pagkamatay.
So ano po yung pasa?
Meron hindi, actually hindi rin napansin ni daw nito ni Ivan na may pasa sa leg.
Mm, mm. Mm. Ma'am, wala bang Mm.
So wala naman daw pong pananakit na nangyari.
Ma'am, base ho sa mga kaibigan nila, wala bang ibang kasintahan si Miss Lima?
Wala naman po, actually wala pa po kasi talagang ano din eh, wala pang nakuha na ng statement doon sa mga kaibigan dahil ang meron pa lang, ito po nga si Ivan ang naimbita dito sa ano sa CIDU, siya lang pa lang po ang nagbigay.
Mm, mm, mm. Opo.
Sa mga kaibigan, may mga kumakalat sa social media pero wala po kaming basihan.
Oo. Oo, oo.
Yes po ma'am, wala po kasi dun sa report eh, wala pong binigay sa atin, wala pong kung ano baga, kung itong anong mga napag-usapan natin ngayon ay ito po ay base dun sa report na ibinigay ng ating Criminal Investigation and Detection Unit.
Oo. Mm, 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 mm. Mm.
At the same time, dito rin po sa District Forensic Unit, kaya yung Crime Lab dito po sa Quezon City.
Mm, mm. Kapitan, napakalinaw ho ng inyong explanation, ang linaw po ng inyong sagot sa mga tanong para malinawan po yung ating kababayan. Ang bilis din po ng inyong tugon.
Opo.
Kapitan, salamat. Mabuhay po kayo.
Opo.
Mabuhay po yung QCPD.
Maraming salamat din po sa pagkakataon. Mabuhay din po kayo, ma'am, at ang inyong programa.
Mga kasama si Police Captain Febie Madrid, ang taga